Ito ang tinatawag na nilulubugan. Galing kami dun sa talon, naningilog kami. Yan na, oh, last na yan. Lumulubog na yung tubig, oh, yan, oh. Tabi-tabi po. Yan, oh. Oh, yan, wala na. Wala nang tubig dito, oh. Oh, wala na. Kati na yan, oh. Kati na. Wala ka na makikita kahit kunting agos. Oh. Pero makikinig mo yung lagaslas ng tubig. Oh, ang lakas, ano? Yan. Sa ilalim siguro siya. Baka may kuweba sa ilalim to. Ah, makikita mo, ang lakas ng lagaslas ng tubig, oh. Yan, tinatawag na nilulubugan. Yan, oh. Yan. Oh, biruin mo yan. Umaagos yung tubig. Yan, dead end na siya. Wala na. Ganun to. Sunod na ako kay natatay. Na ako maiwan. Ayan, oh. Oops. Ah, wala na, kati na to. Oh. Wala na. Galing, no?
Dito lang daan na eh. Ayun, may butas. Dito tayo dadaan. Ano? Adi oh.
Tabi-tabi po.
Ano?
Katakot naman.
May agimat dyan. Yan. Dito ang daan natin. Dito tayo sa kabila.
<laughs> Wala na. Yan, tinatawag na nilulubugan.
Sabi mo yun, ay, lipa yan.
Alitay!
Yan na yun.
Hindi pa pala yun.
Nakapantalon ka naman.
Yan, ang lipa daw. Yung makating dahon. <laughs> Hindi ko alam eh. Ba? Wala na. Bye-bye.